Anong ganap sa mundo ng showbiz? Itinanggi ni Senator Bong Revilla na nilabag niya ang mga exclusive bus carousel lane regulations na ipinatupad ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA. Noong Miyerkules, lumabas ang mga ulat na isang sasakyan na may plakang number 8 ang nahuli sa kahabaan ng EDSA Mandaluyong Carousel Lane. Isinalaysay ni Nebrija na inutusan nila ang sasakyan na huminto. Aniya, tinanong niya kung nandoon ang senador. Pagkatapos, sinabi ni Nebrija na kinumpirma sa kanya ng traffic law enforcer na naroon ang senador. "E di I let him go," sabi ni Nebrija. Binigyang diin niya na siya ang nagdesisyon na paalisin ang convoy. Sa kabilang banda, naglabas ng pahayag si Senator Bong Revilla na itinatanggi na may paglabag sa bus lane ang kanyang convoy. "There is absolutely no truth to the malicious report that I was apprehended using the EDSA Carousel Busway." Binigyang diin din niya na kung totoong may nahuli na gumagamit ng kanyang pangalan, dapat ay inaksyonan na ito ng mga autoridad ayon sa batas, dahil bahagi ito ng kanilang trabaho. "I will ask the MMDA to explain why my name is being dragged and smeared. I think the vandalism is too early," sabi ng senador. Samantala, nagsorry naman si Nebrija sa pagkakadawit ng pangalan ni Senator Bong Revilla.
Anong ginawa mo?
Sir, ganito po yun. Po yung nangyari. May dumating ako.
Kung ikaw nasa lugar ko, anong pakiramdam mo?
Sir, I understand. I understand. Pero, sir, forward, may tropa ako sa kanino ba yan? Sir, ano, kay Senator Revilla daw. Sabi ko, nandiyan ba?
Daw.
Daw. O, sir, tama yun, sir, daw.
Okay.
So, tapos sabi ko, i-confirm yun, nandiyan ba? Sir, nandito. Sabi niya.
Okay.
So, sir, sabi niya, enforcer, sir.
Sabi niya, nasaan yung enforcer?
Sir, dito po.
Di ba meron kayong body cam? Ang laki ng pondo ng MMDA sa body cam.
Sir, wala po. Yes, sir. Yes, sir. Pero hindi po namin dala, sir.
Ilang million yun?
60,000 pesos per camera.
60,000 per camera.
Yes, sir. Sir, under authority, sir.
Do you believe sa mga hearsay tapos babanggitin mo sa media?
Hindi, sir, ganito po. Nung sinabi niya po,
Hindi, para mag-name drop ka ng senador na hindi ka sigurado based on hearsay.
sir, tropa ko po yun. Sinabi niya, sir, dito po. So,
Bakit hindi mo dinala yung tao dito?
sir, ako na lang po.
Ikaw ang ano.
I'll take the full responsibility.
You take the full responsibility after wasakin mo yung pangalan ko.
Sir, hindi ko, there was no intention na sa akin ko. Ang sinabi ko lang, sir, pagbigyan nyo, sabi ko na imahe nyo. Just that, sir, may mga kasama ko.
In the first place, wala ako sa Quezon City.
Yes, sir.
Nasa Cavite ako.
Yes, sir. Now, sir, is the record.
Paano ako napapunta doon? Now that you know, it's not my vehicle.
Yes, sir. Like what I've said, I just relied on the information that was relayed to me. Nang tropa ko, sir. Yes, sir.
So based on hearsay, wawasakin mo yung senador.
Sir, sir, I have no intention na wow.
Paano pa yung mga maliliit natin mga kababayan?
Sir, wala po akong intention na wasakin kayo. Why will I do that?
Eh bakit mo binanggit yung pangalan ko sa media?
Sir, yun po, nakakaradyo po.
Sana bine-verify mo muna.
Sir, that's what I did.
Hindi, binanggit mo sa radio eh.
Sir, di po ako in-interview na sinabi ko po nandito kayo.
Narinig ko eh.
Wala po akong binanggit na gano'n. Just that, nandun po ako na nagraradyo po ako, narinig po nila. Ang sinabi,
Hindi, alam mo, Colonel, ako, bugbog na ako sa balik paratang.
sir, I have no intention.
Okay? Ako, kahit saan ako pumunta, hindi ako umaatras sa mga laban na yung sa totoo lang ako, no?
Yes, sir. Yes, sir. I understand. Yes, sir. I understand. Ako rin po nasa to. Ang sinabi ko lang, sir, I have no intention of ruining your name.
Oo. Nasa totoo ka?
Just that, sir, yun lang po yung information na binigay sa atin. So I relied on that. If it was a mistake, then I like what I said kanina, sir. Nagkakamali tayo, lahat tayo, tao nagkakamali. And I apologize. Pero kung hindi niyo po yan.
You apologize to me.
Yes, sir. Yes, sir.
Public apology.
Yes, sir. I will. I already apologized kanina. I'm really sorry. I already apologized kanina. I already made an apology. Tao lang po tayo. Lahat po tayo nagkakamali. Eh ngayon, kung nagkamali po yung enforcer ko, as the commander of the task force, the buck ends with me. I do not need to present the enforcer anymore. Kung nagkamali siya, ako na po ang sasagot noon.
Sir, anong balak niyo sa enforcer?
Ngayon,
Patatanggal ninyo?
sir, wala po akong balak ipatanggal. Kung ako na lang, di ako na lang po. But the buck ends with me. The responsibility ends with me. Yun po ang ano eh, ang ano ng commander eh. I need to make decisions. I need to make decisions. It is not to ruin the senator. Alam ko po yung pangalan ng senator. We have common friends. Wala po akong inaano, intention na sirain. Kaya kung nagkamali ako, ako na lang po. Ako na lang.
Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-like, share, comment and subscribe.